Hello, no, so ngayon, no, gusto ko malaman nyo, no, na siguro ang pumapangalawa, no, na ginagamit ni SATANAS to destroy, no, sa mga tao dito sa mundong ito, lalo na sa mga kalalakihan, ay itong mga babae, no? Itong mga babae ay ginagamit ni SATANAS kung paano wasakin din yung mga taong inosente, yung mga taong namumuhay, yung mga tao namumuhay ng mga matahimik sa pamamagitan ng ano, ng kanilang mga prostituting, mga imoralidad na mga ginagawa, or yung mga papang-akit nila, no, mapang-akit nila ng mga gawain or mga ginagawa na makikita diyan sa mga television or sa mga social media or sa mga ginagawa nila, kahit ano mapapangakit. Ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo dito sa kasulatan, no, na kung ikaw, kung ang isang tao titingin lamang, kung isang lalaki titingin lamang sa isang babae na may pagnanasa sa kanyang isipan or marumi yung kanyang isip or may pagnanasa, siya ay nagkakasala ng adultery. Adultery or pangangalunya, no? Yan. Noong unang panahon, pumasok ang kasalanan sa pamamagitan ng babae kay Adan, kay Eva, no? Nagsimula ang kasalanan dahil kay Eva. At binigyan niya yung asawa niya or si Adan ng pinagbabawal nga na pagkain, no, na pinagbabawal. Silang dalawa nagkasala at pumasok ang kasalanan at ang kamatayan dito sa ating mundo. Simula noon sa pamamagitan lamang ng babae. Until now, ginagawa pa rin ng mga babae kung ano man yung inuutos ng demonyo or ng diablo sa kanila. No, paano wasakin pa rin ang mga kalalakihan. Mostly talaga is malaki talaga yung impact ng mga kababaihan sa paggawa ng mga imoralidad na ito kasi mostly ang mga lalaki madali talagang makuha, no, sa pamamagitan ng kanilang mga mapang-akit na tingin, mapang-akit na galaw, mapang-akit na o anuman panamit or mga ginagawa nila sa mga social media or video or sa mga television or sa mga kahit ano. Prostituting po yan. Kung ganito, kung hindi na alam ng isang tao, it is an act of prostituting and immorality. So mag-ingat po kayo, kayong mga kababaihan. Kung akala nyo doon sa mga ginagawa nyo, mapang-akit na mga video, mga ganon-ganon, kung akala nyo walang impact yan sa mga tao, maniwala kayo sa akin. Sinasabi nito ng ating Panginoong Kristo, kawawa ka kung ikaw ang siyang dahilan kung bakit nagkakasala ang isang tao. Kung ikaw ang dahilan nagkakasala, kawawa ka. So mag-isip-isip ka bago mo gagawin ang isang bagay, no, na hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon, hindi kagustuhan ng Panginoon. Kumbaga ikaw yung dahilan kung bakit mawasak ang isang tao, magkasala ang isang tao.
Maraming mga taong gumagawa niyan ngayon kahit sa simpleng mga video lamang na may pang-akit. Yung mga pagnanasa ng isang tao sa isipan at puso, tatanim yan, tatanim yan at magbubunga niyan ng kamatayan dahil sa iyo. Kung ikaw ang may dahilan yan, kung ikaw ang may dahilan sa mga ganitong gawain, huwag mong isipin, huwag kang mag-expect or anything na mga magandang bagay, no, na hindi ka, kumbaga, huwag kang mag-expect, no, na walang impact sa iyo ito, na hindi ka titingnan na ikaw ay makasalanan sa mga ganitong bagay. Huwag mong isipin, no, na baliwala lang ito, walang impact ito kasi sa kanila lang ito. Huwag mong isipin yan na pagdating ng araw na hindi ka mapaparusahan dahil sa pamamagitan mo, dahil sa iyo, ang isang tao nakakasala at namatay sa kanyang kasalanan. Klarong-klaro yan na nakasulat dito sa Biblia. Sa mga ganitong gawain ng mga tao, sinusulat dito sa Biblia na hindi makakapasok ang isang tao sa kaharian ng langit sa mga taong gumagawa ng imoralidad ng mga bagay na ito. So mag-ingat kayo, mga kababaihan, kasi si Satanas, isa din kayo sa mga ginagamit niyan. Noong unang panahon, madali lang na nalilinlang ni Satanas ang babae. Kaya pumapasok ang kasalanan, ang kamatayan sa sala. Kamatayan ng kasalanan dito sa mundong ito, pumasok. Kaya hanggang ngayon, ginagamit pa rin ni Satanas ang ganitong mga sitwasyon. Ginagamit pa rin ang ganitong mga strategy sa pamamagitan pa rin ng mga babae. So mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo kasi baka hindi nyo alam na kayo pala, yung ginagawa nyo, ay nagiging instrumento kayo ni Satanas na baka pagdating ng araw na inaakala nyo na wala kayong ginagawang kabutihan, pero dumating yung araw ng kalaglagan na hindi nyo namamalayan na nakasala pala kayo, na hindi pala kayo sumusunod sa katuwiran ng daan. Kasi marami mga Kristiyano din, even Christian na mga tao or mga kababaihan, gumagawa ng mga imoralidad ng ganito. Sa bagay, ang sinasabi dito sa kasulatan, no, hindi lahat ng mga tao naman, no, na nagpatawag sa kanilang mga sarili, no, ng mga Christian, eh, mga Kristiyano talaga or tagasunod ng ating Panginoon. Hindi lahat ng mga tao na sumusunod sa ating Panginoon ay Kristiyano. Hindi lahat, according dito sa sinasabi ng ating Panginoon, "Not everyone who calls to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven." No, hindi lahat. Hindi lahat. So mag-ingat po tayo sa ating mga ginagawa. Kaya nga sinasabi dito ni Apostol Pablo, di ba? Apostol Pablo nga kung ang lust or pagnanasa mo ay hindi mo na mapipigilan sa sarili mo, mas mabuti pa sa iyo na mag-asawa ka na lang upang maiwasan, upang makaiwas ka sa kasalanan. Pero kung mapipigilan mo ang ganitong pagnanasa at may kasintahan ka, Mapipigilan mo at tawag ng iyong damdamin na gusto mong maglingkod sa Panginoon at mapipigilan mo ang ganitong bagay, it's better for you to live in holiness in Christ, to serve God. Pero kung hindi mo mapipigilan, kung hindi mapapigilan ng isang tao yung pagnanasa na nasa kanyang puso at laging tawag ng laman niya is ganito, is immoralidad, is it's better for him to get married. No, para makaiwas ang isang tao sa pagkakasala, sa pagkakasunog sa kasalanan ng laman. It's better for you, no, sa mga ganitong gawain. So mag-ingat po kayo kung kayo mga ganitong mga babae kayo na gumagawa ng mga immoralidad or mga mapangakit na mga gawa dito sa sinasabi ng ating Panginoon dito sa kasulatan sa Old Testament, ang tawag sa mga ganitong babae, prostitute. Yes, prostitute. Walang ano bang ginagawa ng mga prostitute is mapangakit, mangakit sila ng mga kalalakihan. Ito yung mga ginagawa. Tapos ito yung ginagawa ninyo. E anong tawag sa inyo? E di prostitute. So mag-ingat kayo kung akala nyo na hindi yan makasalanan, hindi yan kasalanan. Kasi kung akala nyo na hindi ako prostitute, pero sa paningin ng Panginoon, isa kang prostitute dahil sa mga ginagawa nyo. Eh anong magagawa mo? Kasi ang pag-iisip ng isang tao malayo sa pag-iisip ng Diyos. Kung gaano kalayo ang lupa at langit, ganun din kalayo ang pag-iisip ng tao sa Diyos. Kaya maraming mga bagay dito sa mundong ito na iniisip ng tao na matuwid pero makasalanan o kasalanan pala sa ating Panginoon, sa paningin ng ating Diyos. Minsan ang iniisip mong bagay is iniisip mong daan na natatahak sa matuwid na daan, pero yun pala, tinatahak mo pala na daan ay daanan pala patungo sa kaparusahan. Ganyan ang mangyayari dito sa ating mundo dahil sa ating mga ginagawa mismo. Tayo mismo or ang tao mismo asyang gumagawa ng patibong sa or gumagawa ng hukay o humuhukay sa sarili niyang libingan sa mga ganitong gawain. So mag-ingat po kayo kasi minsan lang ang buhay ng tao. Tapos ibubuhos niyo or ibubuhos niyo lamang sa mga walang kabuluhang bagay or kumbaga igugugol niyo lang sa mga ganitong mga gawain, no, na ang hantungan ay kaparusahan sa harapan ng Panginoon. Ang Diyos ay hindi niyo mabibiro or hindi nagbibiro. Lahat ng mga tao, kung ano yung itinanim, yun din yung aanihin. God is not mocked. Maraming mga tao niya na sinusubukan lang ang Panginoon sa mga ganitong gawain na hindi humantong sa kaparusahan pagdating ng araw. Na ang puot at galit ng Diyos mananatili sa mga taong gumagawa ng kasamaan.
Habang siya ay nabubuhay dito, pag siya ay malalaglag na at ipapahamtang na sa Diyos o ipapahatol na sa Diyos ang kanyang puot at galit, mananatili niyan habang buhay na walang katapusan. Dahil nga sa paglihis niya sa daan, dahil tayo ay kawangis ng Diyos. Gayunman, ang Diyos napupuot sa mga taong patuloy na gumagawa ng kasalanan dahil hindi gusto ang Diyos sa mga gumagawa ng kasalanan. Minamahal niya ang makasasala o makasalanan, pero kinamumuhian niya ang kasalanan dahil tayo ay wangis mismo ng ating Panginoon noong tayo ay nilikha ng Diyos. Sinabi niya, gagawa tayo in my image. Gagawa siya ng sarili, gagawa siya ng tao in His image. So tayo ay wangis ng ating Panginoon. Kaya nga ayaw niya ng mga taong gumagawa ng kasalanan. Even though no, na minamahal niya ang makasalanan. Dahil sa pagmahal niya sa kasalanan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak dito sa mundong ito upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan kung tayo ay mananampalataya sa ating Panginoong Kristo. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.